Yun mga boss, may bagong uh, project naman tayo. Bali itong flat sheet is palitan natin ng standard na in-order ng ating uh, ating customer mga boss. Bali ito siya mga boss. Order ito sa online mga boss, sa Shopee. Food Panda Delivery. Palitan niya ng makapal kasi ang sakit sa puwet mga boss. Motor ya mga boss. Wow, ang ganda mga boss. Kasi uh, gawin niyang Malaysian concept mga boss. Bali babaklasin na natin yung dati niyang mga cover mga boss. Tanggalin natin mga boss. Pabilisin na natin mga boss para madali lang mga boss. Ganito lang magtanggal mga boss. Lukit-lukitin lang mga boss. Okay kayo mga boss. Ganyan-ganyanin nyo lang mga boss. Lukit-lukitin mga boss. Ito na mga boss. Pagkatapos natin tanggalin mga boss, tanggalin natin yung uh, silupin niya mga boss. Bali, uh, ito na yung uh, ipalit natin mga boss, yung bago na binili ng customer sa online shopping. Yan, try natin mga boss. Wow, ang sakto mga boss. Yan, ang ganda. Ito yung cover niya mga boss. Bali, uh, nabilong ito sa Malaysian concept mga boss. Maganda pala pag ganito mga boss, ang kapal. Ganito yung cover niya mga boss. Tingnan nyo mamaya pagkatapos na mga boss. Yan. Yan, i-plaster natin mga boss. Okay kayo mga boss. Bale, ito siya na mga boss. Finished product mga boss. Tingnan nyo mga boss, ang ganda. Yan.